Meron nagtanong sa comment section, tinatanong niya kung anong skilled worker daw yung critical. Baka ibig niya sabihin yung mahirap hanapin or kumbaga importanteng skilled worker pagdating sa site. Para sa akin, yung lahat ng skilled worker ay critical or importante. Pero pagdating sa site, merong dalawang skilled worker na para sa akin ay critical. Pagdating sa availability, ito yung madaling hanapin or available. Si Mamang Mason medyo madaling hanapin. Si Mamang Karpentero medyo madaling hanapin. Si Mamang Steelman medyo madaling hanapin. Kahit si Mamang Pintor medyo madaling hanapin. Pero may dalawang skilled worker na in terms of availability, ano, mahirap hanapin. Sila Mamang Electrician at saka si Mamang Tubero. Kaya masasabi ko na si Mamang Electrician at saka si Mamang Tubero ay dalawang skilled worker na critical. Marami kasi maapektuhan pag wala kang proper na electrician tsaka tubero. Hindi makapag-plastering o makapagpalitada si Mamang Mason pag wala kang electrician at saka wala kang tubero. Hindi ka makapagbuhos ng slab mo pag wala kang electrician tsaka wala kang tubero. Hindi ka makapagsara ng kisame mo pag wala kang tubero at saka wala kang electrician. Kaya